Breaking news, ramdam ng buong Israel ang isang napakalaking trahedya na nangyari sa Eastern Jerusalem sa isang tinatawag na Yom HaZikaron o yung tinatawag na Memorial Day, na kung saan ito ay preparatory day para sa Independence Day ng Israel. Magsasagawa sila ng isang torch lighting ceremony, pero hindi na ito natuloy sapagkat sa halip na magsisindi sila ng torch ay isang napakalaking sunog ang nangyari sa eastern part of Jerusalem. At hanggang ngayon mga kaibigan, ito ay kumakalat pa. At dahil dito, ang Israel ay nagdeklara ng state of emergency. Humiling na rin ito ng tulong mula sa international communities. Pero ang tanong, ito ba ay natural lamang na sunog o ito ay talagang sinadya? Pero alam nyo ba mga kaibigan, merong dinakip ang gobyerno ng Israel. Sino ito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat mga kaibigan ay huwag kalimutang mag-subscribe, sabay like na rin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Napakabilis ng araw. Labor Day tayo ngayon, May one, twenty twenty-five. At sa petsang ito ay meron tayong napakalaki at napakabagong balita. Sapagkat April thirty mga kaibigan hanggang May one, ito ang paggugunita ng Independence Day sa Israel. May fourteen, nineteen forty-eight, nang ang Israel ay magdeklara ng Independence Day. Ito ay kanilang tinatawag na Yom HaAtzmaut. At bago nila gunitain ang kanilang Independence Day, ay meron silang tinatawag na Yom HaZikaron o ito ay tinatawag rin na Memorial Day. Ito ay gagawin sa isang sementeryo at ito ay dadaluhan ng mga I D F veterans. Ang selebrasyon na ito ay hindi isang ordinaryong event lamang sapagkat kasamang dadalo rito mga kaibigan ang mga matataas na posisyon ng gobyerno ng Israel. Kasama mga kaibigan ang mga government ministers. Kasama na ring dadalo mga kaibigan ang members of the Knesset, the Chief of General Staff at kahit na mga member ng mga diplomatic staff. Ihahanda ang limang libong upuan at ito ay gugunitain mga kaibigan sa burial site mismo ni Theodor Herzl, doon mismo sa Mount Herzl na nasa Jerusalem. At ang pinaka-exciting sa lahat mga kaibigan ay magkakaroon ng torch lighting bilang paghahanda na rin sa Independence Day. Ito ay mangyayari mga kaibigan mula April thirty hanggang May one. Ngayon mga kaibigan, May one. Pero ang lahat ng ito ay hindi na natuloy sapagkat lahat ng activity kasama na ang torch lighting ay kinansila na dahil sa isang napakalaking wildfire na nangyari. At dahil dito ang gobyerno ng Israel ay nagdeklara na ng state of emergency at ang mga tao ay pinapaiwas na sa sementeryo. Humingi na rin ng mga helping hand ang Israel mula sa international communities. Marami ang nadismaya sa pangyayaring ito sapagkat hindi natuloy ang isa sa mga napakalaking event ng kanilang bansa, ang torch lighting mga kaibigan. Nagre-representa ito ng twelve tribes of Israel. Marahil ay kilala nyo na kung sino ang twelve tribes of Israel. Ito ay mula sa angkan ng apo ni Abraham at anak ni Isaac na si Jacob na naging Israel. Ngayon, ang tanong, bakit sa isang napakahalagang event pa ng Israel nangyari ang naturang sunog? At imbes na torch lighting ang gagawin, isang napakalaking sunog ang tumupok sa Eastern Jerusalem. At hanggang ngayon mga kaibigan, patuloy pa na lumalaki ang apoy. Marami ng mga kalsada ang isinara. Mabilis na umaksyon ang gobyerno ng Israel, maging ang kanilang fire department. Ginawa ang lahat upang malaman kung ano ang sanhi ng naturang wildfire. At eto na nga, may inaresto na ang Israel. Ang gobyerno ng Israel ay naglabas ng video ng isang tao na talagang nagsadya itong magsunog sa isang damuhan. Ipapakita ko sa inyo mga kaibigan ang video na inilabas ng Israel. Medyo malabo pero pwede nang pagtiisan mga kaibigan. Now, makikita sa malabong video ito ang isang lalaki na dumadaan sa isang damuhan. Kalaunan ay meron itong sinindihan hanggang sa nagliyab na ang lugar na ito. Ito ang pinagmulan ng isang napakalaking sunog ngayon na tumupok sa eastern part of Jerusalem. At ayon sa ulat ng The Times of Israel, inaresto na ang taong ito. At sa kanilang pag-aaresto mga kaibigan ay meron itong daladalang tissue at lighter. Nako, ano kaya ito? Inaresto agad ito ng pulis ng Jerusalem. At ang naturang lalaki mga kaibigan ay fifty years old. Taga Jerusalem din ito. Pero dahil sa suspect pa lang ito ay hindi nila isinapubliko ang pangalan ng naturang lalaki. Now, maliban sa video mga kaibigan, Tumulong na rin ang mga nakasaksi at talagang itinuturo ang taong ito na nag-try siya o nag-attempt mga kaibigan na magsagawa ng sunog sa vegetation na nasa Jerusalem. At ang malubha mga kaibigan, lumulutang ang mga Palestinian dahil sa sunog na ito. Bakit? Sapagkat nang mangyari ang sunog na ito mga kaibigan, nag-coincide ito sa panawagan ng mga Palestinian sa pamamagitan ng social media na atakihin ang Israel sa pamamagitan ng sunog sa araw talaga ng Independence Day. Marami ang mga naniniwala mga kaibigan na ito ay kagagawan ng isang alyado ng Hamas. Nang maganap ang isang sunog mga kaibigan dahil malakas ang hangin, kaya nahirapan na kontrolin ng mga fire department ang naturang sunog. Hanggang sa lumaki ito, tinawag na nga itong wildfire. Marahil ay narinig mo na rin ang balita nitong nakaraang mga buwan mga kaibigan na ang Los Angeles, California ay tinupok din ng isang napakalaking wildfire at ito ay tumagal ng ilang araw. At ang dahilan din ng Los Angeles dahil sa malakas na hangin. At ito rin mga kaibigan ang nangyayari ngayon sa Jerusalem. Kaya nagsagawa na ng evacuation ang gobyerno ng Israel, lalong-lalo na sa mga tao na malapit sa naturang sunog. Kumalat din ang balita mga kaibigan na merong mga mensahe ang mga Palestinian na kung saan magkakalat sila ng maraming sunog mga kaibigan sa Judea at sa Samaria at sa iba't ibang panig ng Israel. At dahil sa mga balitang ito mga kaibigan, ang opisina ni Benjamin Netanyahu, Prime Minister ng Israel, ay nagmando na sa Air Force upang tulungan ang kanilang fire department. Sa ngayon mga kaibigan ay patuloy pa na nagsasagawa ng investigation ang authority ng Israel tungkol sa mga kumakalat na balita na sinasabi ng mga Palestinian tungkol sa sunog na mangyayari sa Israel. Meron kayang koneksyon ang Hamas sa sunog na ito? At ang kasagutan sa tanong na iyan mga kaibigan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung bago ka lang sa channel na ito at gusto mo ang ganitong mga content, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At lubos-lubosin ko na rin ang videong ito mga kaibigan. Baka naman merong mga O F Ws tayo na nanonood sa videong ito na nasa Israel at Jerusalem. Kumusta po kayo? Mag-ingat po kayo. Sana po ay nasa mabuting kalagayan kayo. At baka naman meron kayong kaanak dito sa Pilipinas na nanonood ng videong ito. Maaari nyo pong gamitin ang ating video upang magkaroon kayo ng comment sa isa't isa at nang sa ganon ay magkaroon kayo ng contact. At sa lahat ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, sa Jordan, sa Lebanon, U A E, Saudi Arabia, Ehipto, Europe, Amerika at iba't ibang panig ng mundo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.